Wala bang katapusan to? My God! Naka isang libong pickaxe na ako eh. Wala pa akong nakikitang ilaw. Ito puro putik na dito. Ayun mga far! Oh my God! Op, op, op! Nasa labas na tayo mga far! What's up mga far? It's your boy again, King Aljon, and welcome back to my channel. At nandito na naman tayo sa panibagong gameplay ng Minecraft. Sa previous gameplay pala natin mga far is meron tayong good news at meron din tayong bad news. Una na tayo sa good news mga far. Good news pala natin is ang dami nating nakitang mga ores, especially of course yung hinahanap natin, iron mga far. Nakahanap na tayo ng iron. And at the same time mga far, nakahanap din tayo ng mga ibang valuables na ores like gold at yung iba hindi ko pa alam kasi hindi ko pa sila nare-research at naaaral. Ang bad news naman mga far, nakita nyo naman sa previous gameplay natin, naligaw tayo mga far. Hindi ko alam paano ako uuwi. So yung mga Minecraft friends natin mga far, binigyan tayo ng mga maraming advice, pero based sa mga advice nila, yung mga nakikita ko na feasible lang sa end ko mga far is, titignan ko muna kung paano gumawa ng compass. Hindi ko pa alam kung paano gamitin yung compass. Based sa mga nabasa ko mga far, yung compass is magbe-base kung saan ka pinaka first nag-start sa game na to, which is yung tinatawag nila na world spawn point. Tapos yung isa naman is yung spawn point kung saan ka last natulog. Hindi ko pa siya nagigets ng maayos, pero ayun mga far, medyo complicated siya sa end ko. Pero makagawa na tayo ng compass since meron na tayo mga materials para doon mga far. Kasi naalala ko, nakakuha ko ng mga redstones na yon at of course meron na tayong iron, di ba? Yung requirements kasi doon is four iron bars at saka yung redstone na yon. Titingnan natin later mga far. Tapos mga far, merong isang nag-comment na nagsasabi na bumalik lang tayo kung saan tayo naglagay ng mga torch. So yon mga far, medyo, medyo mga far, nagka-chance ako na makabalik sa base ko kasi naalala ko naglagay ako ng mga torch mga far. So yun muna yung first natin gagawin. Babalik muna ako and titignan natin kung makakalabas tayo agad. Let's see later. Pero ayun mga far, kating-kati na ulit ako maglaro. Ano pa bang hinihintay natin? Let's start na yung gameplay natin ng Minecraft. Let's go! Ito na mga far, nandito na tayo. <laughs> Babalik na tayo kung saan tayo nanggaling. So yung first na gagawin natin is sundan lang muna natin yung mga torch na nilagay natin. Tignan ko kung andyan pa sila, baka nawala na rin. Let's see mga far. Kunin ko muna tong bed na to. Syempre sayang sa atin to eh. Ayun mga far, nakuha na natin yung black bed natin. So start na tayong bumalik. Makakabalik kaya tayo mga far? Kapag di tayo nakabalik, bahala na. Itatry natin yung compass. Bali, ito na mga far. Let's start na. Balik na tayo. Sana makabalik na tayo. Tiwala lang mga far. Baba na tayo dito. Sundan lang natin tong mga torch na to. Malalim-lalim na rin pala yung mga nahukay ko dito ah. Sana makabalik tayo ng buhay mga far. Ay, naalala ko to. Oh. Ito mga far, naalala natin to. Paano tayo makakabalik sa base? Ayun, sa taas. So galing tayo dito. And then check natin. Uyun, may torch sa taas. So taas tayo mga far. Oh my God, baka may mahulog na zombie dito ah. Lagot mga far, nahukay ko na lahat. Di ko makita yung butas kung saan yung next dito. <laughs> Saan kaya mga far? Naliligaw na ako. Help, paano to?
Uy, ito. Ito mga far. Tama ba? Ito mga far, parang may butas eh. Ayan, di ba dapat hindi to? Ayun mga far. Ay, wait lang. Tama ba mga far? Ayun, mukhang tama tayo mga far. Ito, ay, wait lang. Kailangan ko ng sword. Pero zombie. Mm, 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 mm. Uy, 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 uy. Baka mamatay tayo mga far. Wait lang. Tabunan muna natin to. Muntik na mga far ah. Kain muna ako. <laughs> Di ko nakita agad. Konti na lang yung hearts ko. Shit. Ayan, busog na ako. Magre-regen muna ako mga far. Bago ko labanan to, baka ma-jinx tayo. Mamatay pa tayo dito. Sayang lahat. Ang dami ko pa namang na-mine mga far. Kinakabahan ako dito sa zombie na to ha. Pero mahina lang to. Punuin lang muna natin yung life natin. Di naman tayo siguro mamamatay dito. Weak lang naman siya. Kaya natin to mga far. Mahina lang siya. Mahina ka lang. Di ka obra sa akin. <laughs> Di ka obra sa akin. Doon ka. Doon ka. Doon ka. Doon ka. Uy mga far, may ilaw dito. <laughs> Tingnan niyo, may ilaw dito mga far. Oh my God, eto na ba yon? Eto na ba yung inukay natin? Uy, may ilaw mga far. Oh shit, may ilaw dito. Oh, ano to? Diamond ba to? Let's see. Uy, ano yun? Diamond ba yun? Oh shit, ang lalim nito. Hindi to mga far. Mukhang di tayo dito nang galing. Naliligaw na ako mga far. Di ko na alam kung anong gagawin ko. Paano to? Lagay tayong ilaw dito. Siguro mga far, no choice ako. Magmamine na ako pataas. Oop, ano to? Oh my. Ito ba yung mga redstones? Hindi ko alam kung ito yung kailangan sa compass. Let's see na lang later. Ito na lang chance natin mga far. Tiwala lang. Makikita din natin yung taas. Imposibleng walang tuktok to. Pero feeling ko malapit tayo sa bulkan eh. Kasi may lava kanina eh. Give me light please. Gusto ko na makauwi. <laughs> May naririnig na akong tubig mga far. Oh my God. Please, bigay mo na. Lapit na ba tayo? Baka nasa ilalim ng dagat na pala to. <laughs> Eto na mga far, lupa na to. Sana naman. Nagkaka-hope na tayo. Lupa na to. Grabe naman pala yung nahukay natin. Grabe yung mining trip na to ah. Siguro pag nakalabas na tayo mga far, matulog muna tayo. Para safe tayo morning. Wala bang katapusan to? My God! Naka isang libong pickaxe na ako eh. Wala pa akong nakikitang ilaw. Ito puro putik na dito. Ayun mga far! Oh my God! Op, op, op! Nasa labas na tayo mga far. Ayun. Ito na. Uy! May mga kalaban doon! Wait! Takbo! Takbo! Oh, oh. Ano to? May fish? Oh, nakalabas na tayo mga far. Asan na ako? Gawa muna tayong boat siguro. Gawa muna akong boat mga far. Nakahinga na ako mga far. Nasa labas na ako. Saglit lang. Wait lang, umuulan na. Delikado to. Saan tayo? Gawa muna ako ng mini base dito mga far. Ayan. Tapos matutulog ako para makapag-decide ako na maayos. Kinakabahan ako, shit. Yan, papalipas muna tayo dito mga far. Kakatakot na sa labas eh. Delikado. Yun, natulog muna tayo mga far. Ayan. Tapos, gawa tayo ng boat. Oh my God, narinig nyo mga far? May mga kalaban sa labas. Gawa muna tayong boat. Tapos equip natin to mga far. Ayan, may shield na tayo. Oh, di ba? May shield na tayo mga far. Later na tayo mag-upgrade ng armor. Kailangan natin yung boat eh. Kailangan natin ng boat mga far. Ayun, nice. Ayun, ready to go na tayo mga far. Let's go. Let's go. Oh my God. Merong ano doon, may gagamba. Takbo tayo mga far. Lagay na natin agad yung boat natin dito. Boat, dali.
Let's go! Board! Ayan! Ito na mga far. Ito yung chance natin. Kailangan na nating mahanap yung base natin. Nasaan na kaya mga far? Finally mga far, nakalabas na tayo. Kailangan ko na lang yung base natin. Asan lupalop ba ako dito? Kailangan mahanap natin yung floating island eh. Yung floating island yung chance natin dyan. Kain muna ako para mag-regen yung life ko. Para full. Ayan. Kakatakot naman dito. Grabe yung adventure natin doon mga far. Yung mining trip natin. Malalim-lalim din yan ah. Sobrang hirap naman. Grabe, ang dami ko pa talaga need malaman dito sa game na to mga far. Asan na tayo? Grabe dito mga far oh. Ang ganda dito. Saka na natin i-explore yan. Ang importante muna ngayon mga far is makabalik tayo sa base natin. What is this mga far? Oh, maganda dito oh. Ayun oh. Merong chest doon oh. Kunin ba natin yon? Sige, wait lang, saka na. De, sige mga far, check natin to. Dito muna tayo. Palipas muna tayo dito. Tapos check natin yung mga yon. Yan, gawa muna tayo ng base natin dito para makatulog tayo. Palipas muna tayo ng gabi dito. Torch tayo. Ayan. Tapos mga far, i-craft na natin yung first iron armor natin. Ayan mga far, kompleto na yung iron armor natin at meron na tayong shield sa wakas. Forma niya mga far oh. And then palipas muna tayo ng gabi dito. Ayan, kinakabahan ako. Sana wala maraming kalaban dito sa labas. I-check lang natin kung ano yung nasa chest na yan. Balik tayo later dito. Oops, silip lang muna. Oh my God, what is this? Sino ka? Sino to mga far? Wolf ka ba? Mm. Oh, aw, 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 libot, libot. Oh my God. Mm, mm. Ayun. Oh my God. Wasak tayo dito. May zombie mga far. Dalawa sila. Oh my God. Takbo tayo. Takbo mga far. Takbo, may zombie. Takbo. Oh my God, may zombie dito. Doon tayo mga far. Let's go. Kain muna tayo. Kain, Aljon. Kain. Yan. Oh God. Ano to, kabayo? May kabayo dito ah. May mga kabayo dito. Nice. Dito tayo ngayon. Kain muna tayo. Check lang natin kung ano yung nasa chest. Worth kaya yung pag-stay natin dito. Aw! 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 Sakit. Check natin to. Ayun, nice! Nice mga far. Nakita niyo naman. Worth yung pagpunta natin dito. Kunin natin lahat yan. Lodestone. Ano yun? Let's go! Yun. Sarap ng loot natin doon. Dami natin nakuha mga far. Yung lodestone na yun, alam ko importante yun eh. Aaralin ko yun sa next gameplay natin. Pero ayun mga far, worth it. Let's go. Balik na tayo sa boat natin. Sana wala na yung tiger. Sinira niya ata yung boat natin ah. Board. Yan. Let's go, Aljon. Ayun. Sabi ko na nga mga far. Ay, wait lang. Kinuha ba natin yung bed natin? Eh, hindi. Di natin nakuha yung bed. Balikan natin yung bed natin mga far. Yan. Balikan muna natin yung bed natin dito. Dami natin naiwan. Yan. Let's go mga far. Board na tayo. Uy, ano yun? Parrot? Oh my God, may parrot mga far. Yun. Ayos. Tiyaga-tiyaga lang mga far. Makikita din natin yung base natin. Kapag nakauwi na tayo sa base natin mga far, dun natin aaralin yung mga coordinates na sinasabi nyo at mga compass para at least sa susunod na mag-explore ako mga far, hindi na tayo mahirapang umuwi sa base natin. Ganito pala yung feeling na nalolos mga far. <laughs> Kakatakot. Oh my God, anong lugar to? Parang di ako nanggaling dito eh. Hula-hula na lang tayo. Oh shit mga far, meron ako nakitang village. Oh my God, may village dito mga far. Dito na lang ba tayo titira? Iiwan na ba natin yung base natin? Hello mga far. Ito na, may village dito mga far. Hello po. Tao po.
Pwede po makitira dito. Naliligaw po ako. Punin niyo ako. Hello? Oy, may bibi dito mga far. Dito na lang ata ako mag-i-stay mga far. May village dito. Nagsa-sunset na mga far. Makikitulog muna tayo dito. Yan, may bed dito. Oy my God. Meron siyang pwesto. Meron bang empty room dito? To, may empty room dito mga far. Makikitira muna ako dito. Ayun, nakitulog muna ako mga far. Nakakita tayo ng village. Hindi ko alam kung babalik na ba ako sa base natin or mag-i-stay muna ako dito. Labas tayo mga far. Mukhang wala namang zombie. May lava dun, no? Ayun mga far, mukhang okay dito. May carrots din, no? Nagfa-farm din pala sila dito mga far. So parang kompleto sila dito. May pig din sila. Feeling ko matutulungan natin sila dito para mapalaki yung village nila. Tingin ko mga far, mag-i-stay muna ako dito. So ayun mga far, mag-i-stop muna ako sa gameplay na to. Hindi ko alam kung babalik pa ako sa base ko. Pero syempre, babalik pa tayo doon. Marami tayong mga naiwan doon eh. Pero of course, sobrang na-intrigue ako dito sa new village na nakita ko. Hindi ko alam kung dito na ba ako mag-i-stay. I-improve ko na lang ba to? Basta na-overwhelm ako ngayon. Hindi ko alam yung gagawin ko. Mga far, sana matulungan nyo ako. Comment lang kayo sa akin mga far kung ano magandang gawin dito. Pero importante, nakagawa na tayo ng shield natin mga far. At yon, nakakumpleto na tayo ng iron armor. Yung next ko naman mga far, sa aaralin ko yung sa compass part. Sana makagawa na rin tayo ng compass. Pero yon mga far, sobrang na-overwhelm talaga ako sa gameplay na to. Akala ko di ako makakabalik na ligtas mga far. Thank you sa mga ibang nag-help sa akin. Sobrang laking tulong. Pag-aaralan ko pa na mabuti to para at least sa susunod na gameplay ko marami akong magagawa. Bali ayun mga far, mag-i-stay muna ako sa village na to. Makikitira muna ako at hindi muna ako babalik sa base natin kasi medyo naliligaw na ako mga far. Hindi ko alam paano makakabalik. So ayun mga far, again, sana nag-enjoy kayo sa gameplay na to and thank you so much again sa panonood. See you sa mga next videos ng Minecraft natin. Sobrang nag-e-enjoy na ako dito sa larong to mga far. Again, thank you so much. Ciao!